Okay, mga idol, magandang magandang umaga sa ating lahat.
Alright, good morning.
Idol, Roland.
Nandito na kami, nag-iipon-ipon.
Yan.
Para umpisa na namin yung aming project.
Yan, tama mga idol, after one week, o kasi nung nakaraang linggo ay umuwi kami. Kailan tayo umuwi? Linggo eh, no?
Linggo.
Linggo ng hapon umuwi kami. So, bumalik ulit kami dito sa Nueva Ecija para ipagpatuloy itong bahay ni Balong. Actually, bumalik sila pa Idol Roland tsaka si RR dito. Pero ito, marami nang natapos. Ngayon, magtatrasis kami mga idol. So, ayun mga idol, tara, samahan nyo kami muli. Let's get started!
Dayonyor Vlogs.
Yan idol. Nakaputol na kami ng gawin namin, dudugtong namin sa rapter namin. Dudugtong na lang. At yan, kasama ko si Jay Kapili. Kasama ko magano.
Sin. Bakal. Break.
Yan. Welding na niyan, dudugtong na niyan. Mga yan si Idol, nagkasintata pa doon. Kasama niya si RR. Idol, how are you? Kumusta ka dyan sa Iraq? Okay ka lang ba dyan sa Iraq, Idol?
Okay.
Kumusta ang Iraq?
Parang Saudi.
Parang mainit din.
Okay.
Ayun.
Kasi pag hindi natin iasintadahan dyan, idol, sa may pail na yan, papasok ang ano, ang ibon.
A few moments later.
Yan mga idol. Nagmerienda kami si idol. Ayan oh. Ano yung merienda natin, idol?
Banana.
Banana. Yan. With gulaman. Yan si RR. Si Idol ano, Rolando. At saka si Idol J Kapili. At saka yung boss namin. Yan si Balong. Yan. Siya may-ari ng mansyon. Yan mga idol.
Wow.
Kumusta kayo dyan mga idol? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan mga idol. At sa mga idol natin dyan sa Germany. Sana mga idol, nasa mabuti kayong kalagayan. Keep safe always mga idol. Ito idol, si Jay Kapili nagano to. Nagsana ito sa TESDA. May NC2 to, NCA2. Yan. At siya yung nabiyayaan ng programa ng bayan natin. Napagkalooban siya ng ano, ng welding machine, portable welding machine. Yes?
Thinner ang bibili.
Paint thinner.
Paint thinner.
O, dalawa.
Dalawa. Tapos,
Tigdalawang ano, paint thinner tsaka ano yun? Lacquer thinner.
Ha?
Lacquer thinner.
Lacquer thinner.
Ah.
Dalawa-dalawa. Pag walang lacquer thinner,
Di paint thinner na lang. Halo natin yun.
Brush pa.
Ano, roller na lang. Baby roller. Maliit. Baka may bibiling ka pang iba. Baka may bibiling ka pang iba kako. Baka makalimutan mo na naman. Ha? Oh, yun. Ayun, idol. Lunch break tayo. Ngayon, sarap ng mga ulam natin, no?
Dami, oh.
May tulya, yan.
Wow naman!
Oh,
Wow! Wow!
may nilagang baboy. May ano, tinulang manok. Oh.
Tinulang
Tsaka ano to? Tulya, ito masarap po. Yan ang gustong gusto ko. Tara mga idol. Kain tayo, let's eat. Ito nga pala mga idol ang masikasig naming cooker. Yan si ano. Hi kamo naman ah. Idol.
Master, yes, master.
Idol, hi kamo naman, suplado ko talaga sa personal. Ayan.
1 hour later.
Mga idol, ayan, tinitimplahan ni Balong yung pang-spray namin. Epoxy primer, gray. Yan. Para maganda tignan. Hindi siya kapitan ng ano, kalawang. Although GI galvanize yung ano natin, hindi basta-basta kinakalawang yan. Ang kakalawangin yan doon sa pinag weldingan. Okay, lagyan mo. Eh, naduring na daro, tarumuara. Ay, haluan mo mabuti. Ay, haluin mo mabuti. Yan. Bulol na ako mga idol.
No.
Dito welding kada
Yan mga idol. Binubugan niya Balong yung ano natin. Binubugan niya ng lacquer thinner para kumapit yung ano. Hindi kalawangin. Yada! Yeah. Okay, meron yan.
Muraw.
Sakto sana yun eh. Ayun na mayroon. Yan mga idol. May spray na. Tignan nyo yung flying ng spray oh. Ganda. Oh. Kurang tikwa na. Ayan.
Idol, ito, nag-ano na kami ng trusses, nagdudugtong na kami. Tapos yung, ano idol, yung limang rafter, ayan, ayan na namin. Naakyat na namin, nadugtungan na namin. Tapos nalagyan ko na rin ng mga stopper for guide. Ang mahalaga lang naman dyan, yung dulo-dulo. Para pagka, ano na lang ng tansi. Kasi parehas naman yung sukat nun, eh, dulo-dulo eh. Iskwala na lang yun. Tapos, yun. Dulo-dulo lang naman yun, mga idol. Tapos ito. Lalagyan ko na. Inano ko to. Binubuka ko para sa dugtungan. Yan.
Ang saan yan, Dol?
Lang. Kasama mo na yung sublibas natin.
Mga idol, yan. Nasintada na ni idol yung mga ilalim ng mga ano natin. Para pagbukas ng ilaw, hindi kita dito sa labas. Salas, yan. Okay. Ayan, oh. Idol. Tignan niyo naman mga idol. Gaano kasipag si idol, oh. Alas 5 na, oh. Pasado, andyan pa rin, oh. Yan.
Kailangan idol, matapos idol.
Yan. Tama, pagka na yan.
Hindi lang oras idol, habol.
Pwede nating tanggalin yan. Yung butterboard para may fix tong isa.
Lalagyan pa yun.
Yan. Mga idol, maraming maraming salamat at sa muling pagsama hanggang sa dulo ng vlog na ito. At kami ni Idol Roland ay ito, magpapaalam muna kami saglit sa inyo mga idol. At hanggang sa muli, hanggang bukas na lang mga idol. So, happy lang tayo mga idol. Remember, God is good all the time.
Alright.
Bye-bye.